Okay, isa pong mapagpalang gabi po sa inyong lahat, mga mahal na kababayan, mga kaibigan, mga kapatid, uh, sa lahat po ng mga kapatid sa Iglesia ni Cristo sa buong mundo, sa Luzon, Visayas at Mindanao, ay isang mapagpalang araw po sa inyo. God bless po sa inyong lahat, mga mahal na kababayan. Ngayon po ay may panibago tayong vlog. E patungkol po ito sa napanood po nating babaeng nangangaral online. Nangangaral siya online. Hindi niya ini-entertain, ang sabi niya doon, kapag ka may ibang paniniwala nakapasok sa live po natin ay hindi niya i-entertain. Hindi niya i-entertain, magta- magtatanong lang, sasagot lang siya. Eh ngayon, maraming nagtanong doon at i-point out pa talaga niya na ang relihiyon daw di umano na nangangaral na si Kristo ay tao at hindi Diyos ay hindi po sa Diyos, kundi sa kalaban ng Diyos. Alam na natin yung kung sino yung mga mahal na kababayan. Kasi hindi nila matanggap talaga. Eh, doon, nagsita siya ng mga talata ng Biblia na nagpapatotoo na si Kristo daw ay Diyos, kagaya ng um, sa uh, Juan one one ata yon, na from the beginning, the Word was with God, and the Word was God. O, sa pasimula pa, naroon ang salita, kasama ng Diyos ang salita, at ang salita ay Diyos. So, automatic, jump into conclusion siya na si Kristo ang salita na nagkatawang tao. Kaya, ang nangyari, si Kristo daw ay Diyos din. Bakit? Kasi sinabi doon na ang salita ay Diyos. Pero kung babasahin mo yung Juan one one, wala namang pangalan doon na si Kristo ang binabanggit na Diyos doon. Walang pangalan na Kristo doon. So, nung tiningnan natin ang itinuro ni Kristo sa John seventeen one to three, para mapatunayan talaga kung talaga siyang Diyos. Sa John seventeen one to three, ang sinabi doon ni Kristo, at pagtingala niya sa langit, kanyang sinabi na, Ama, dumating na ang uh, oras, pangarangalan mo ang iyong anak upang parangalan ka rin ng anak. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw, sino daw po? Ikaw, Ama, ikaw, makilala ka na iisang Diyos na tunay at si Jesucristo na iyong isinugo. Ibig sabihin, isinugo itong si Jesucristo para ipakilala kung sino yung tunay na Diyos. Sino yung tunay na Diyos? According po kay Panginoong Jesucristo, wala pong iba <laughs> kundi ang ating dakilang Ama. Sabi nga ni Kristo diyan, to know you, the only true God. Itanungin natin ang mga apostol sa uh, ano, sa Korinto eight six, ang sabi diyan, Ama, sa ganang atin, iisa lamang ang Diyos. Sabi diyan, sa ganang atin, iisa lamang ang Diyos, ang Ama. Ang, nag, ang nangaral po diyan, mga apostol.
Mismo ang mga apostol nagsabi na sa ganang atin, iisa lamang ang Diyos, ang Ama. Hindi po sinabi ng mga apostol na sa ganang atin, iisa lamang ang Diyos, ang Ama, ang Anak, at ang Espiritu Santo. Wala pong ganun. Kaya napakaliwanag nang ipakilala ng Kristo kung sino yung tunay na Diyos, ang ipinakilala niya ang kanyang Ama. Ama, makilala ka nila na iisang Diyos na tunay. Pag sinabi po nating iisa, wala na po yung pangalawa. Iba kasi yung isa sa iisa. Yung isa, may kasunod yan, pangalawa. May kasunod pa yan, pangatlo. Pero pag sinabing iisa, wala po yang kasama. Nag-iisa talaga yan. Only one. Eh, hindi lang natin maintindihan bakit itong mga mangangaral ng ibang relihiyon ay ganun po ang pagkaintindi. Kasi sinabi raw ni Kristo na, Ama, ikaw, ako at ang Ama ay iisa. Yun ang sinabi ng Kristo noon na siya raw at ang Ama ay iisa. Nag-jump into conclusion na naman agad itong mga kaibayon natin sa pananampalataya na ang Diyos raw at si Kristo iisa. So si ang Ama, ang Anak, isa sila. Oh, di ba? Kaya kung titingnan na naman natin, parang medyo talagang perplexing. Very, ano sila, confused sila pagdating doon. Bakit? I-imaginein mo nung, nung mamatay si Kristo, ibig sabihin eh, patay din ang Diyos. <laughs> Di ba? Kasi ang Ama at si Kristo, sa paniniwala nila, iisa eh. E di kung patay si Kristo, eh patay din yung Diyos. Hmm, di ba? Eh, hindi ko lang maintindihan. Eh, na, pagkaliwaliwanag nakalagay dyan sa Biblia, na kapag ka, nung mamatay si Kristo, after three days, siya'y binuhay na mag-uli sa mga, sa mga patay. Sinong bumuhay sa kanya? Wala pong iba, kundi ang tunay na Diyos, ang kanyang Ama. Umakyat siya sa langit. Ando na siya. Diyos na ba siya? O, di ba? Diyos na ba siya? Ando na siya? Diyos na? Hindi pa rin po. Bakit? Nasa gawa po yan. Nakalagay po kung paanong pag-akyat ni Kristo, gayon din ang kanyang pagbaba, pagparito. Kung umakyat si Kristong may laman at may buto, at tao, tao ha, tao sa kalagayan, bababa siya, babalik siya, tao rin sa kalagayan. Bakit? Hindi kailanman si Kristo magiging Diyos. Bakit? Bakit hindi kailanman magiging Diyos si Kristo? Kasi nga, mismo ang Diyos nagsabi, ako'y walang nakikilalang iba. Ako lamang ang Diyos.
Imagine niyo mismo ang, ang Ama nagsabi, wala akong ibang nakikilalang Diyos. Ako lang ang nag-iisang Diyos. Di ba? Napakaliwanag, napakaraming talata sa Biblia na nagsabi ang Diyos na ako lang ang nag-iisang Diyos na tunay. Ang Ama ang nagsabi nun. Di ba? Sinabi pa, sinug, nagsigunda, sinugundahan naman itong ng Panginoong Hesukristo. Ama, makilala ka nila na iisa at tunay. Pero ba't hindi nila maintindihan yan? Alam niyo kung bakit? May sagot din si Kristo dyan eh. Bakit hindi niyo nauunawaan, sabi ni Kristo, ang mga salita ko? Sapagkat kayo'y sa inyong amang diablo. Isipin niyo. Hindi nila maintindihan yon. Nang sabihin ni Kristo na, Ama, makilala ka na iisa at tunay na Diyos. At ako, sinugo niyo lang. Sinugo mo lang para ipakilala kung sino ang tunay na Diyos. At ikaw yun, Ama. Di ba? Na, andyan yan sa uh, John seventeen one three at saka sa uh, Korinto eight six. Ang daming talata ng Biblia na nagpapatotoo na ang Diyos ay iisa. Walang mababasa kang Trinity sa Biblia. Wala. Kahit pagbaliktad-baliktarin mo yan ang Biblia, wala kang mababasang Trinity. Nagtaka lang ako nung nangaral ang babae na yon, pwede raw mangaral kahit ang bata, kahit ang dalaga, kahit ang babae, kahit ang ina, kahit sino pwedeng mangaral. Ipagkaliwa, pagkaliwa-liwanag dito mga mahal na kababayan. Ha? Pa, babasahin po natin. Ah, sa Roma ten sa talatang quinse. Ito po, babasahin ko na lang po ha. Ah, ito, babasahin ko. Babasahin ko yan. Roma ten quinse. Babasahin natin. Ah, fourteen muna. Sabi dito, paano nga silang magsisitawag doon sa hindi nila sinasampalatayanan? At paano silang magsisisampalataya sa kanya na hindi nila napakinggan? At paano silang mga kikinig na walang tagapangaral? Ito ang kasunod, ten quinse. At paano silang magsisipangaral kung hindi sila nga sinugo? Gaya nga ng nasusulat, anong pagkaganda ng mga paa niyaong mga nagdadala ng masayang balita ng mga bagay na mabuti. So napakaliwanag po doon sa uh, Roma ten quinse. Hindi po basta-basta na kapag kanagustuhan mo lang mangaral, ay pwede ka nang mangaral. Di ba? Kasi nakalagay po dyan sa Roma ten quinse, paano silang magsisipangaral kung hindi sila isinugo? Tanong, doon mismo sa babaeng nangangaral na yon, ikaw ba may karapatan ka bang mangaral? Isinugo ka ba? O, kailangan mapatunayan mo yan. Kasi mahirap na lagi kang nagtuturo sa kapwa mo ng mga bagay na hindi mo naman alam.
Parang ganito lang yan, ah. You are a blind leading the blinds. Bulag ka na nag-aakay ng maraming mga bulag. Saan kayo mapupunta doon, di ba? Eh, hindi nga nila maintindihan yung sinasabi ng Diyos eh. Ang sabi ng Diyos, I am the only true God. Nag-iisa lang ako. O, di ba? Yung sabi naman nitong iba, Diyos si Kristo, Diyos ang Ama, Diyos ang Espiritu Santo. Tatlo. Trinity. Isang Diyos na tunay. Na ihalintulad pa. Naghalimbawa pa talaga yung babae na yun. Ihalintulad daw yan sa itlog. Imagine ninyo. Pagka Diyos ihalintulad sa itlog, may, may shell daw, may, may egg yolk, at saka may egg white. Imaginin mo, ihinalintulad ang pagka Diyos sa itlog. Ah, napakababaw, napakababaw. Pa, paano makapagtuturo ng gano'n, ng, ng dalisay na aral, di ba? Ay, nakakaano lang, nakaka, nakakadismaya na gano'n ang itinuturo nila. Hindi nga nila maintindihan eh, yung sinasabi na uh, hindi niya hindi hindi nila man, hindi nila maintindihan yung sinabi ni Kristo. Anong pagkaliwaliwanag na sinabi ni Kristo sa John seventeen three? Ama. Tumingala pa siya sa langit eh, Ama. Ama, makilala ka nila na iisa tunay na Diyos. Iisa na at tunay na Diyos. Kaya medyo na, na ano ako doon eh, nalungkot ako nang tiningnan ko yun eh, nang pinanood ko siya. Pwede raw mangaral ang mga babae. Talata. Saan ka ba nakakita nung panahon pa ng sa lumang tipan at sa bagong tipan? May na, may nakita ba kayo? May nabasa ba kayo na pinayagan ng Diyos na babae mangaral? Ang twelve apostles ba, may babae ba doon? Di ba? May babae ba doon? Eh, sabi pa nga niya eh, pati bata pwedeng mangaral. Paano makapangaral ang bata? Eh, walang muwang yan. Yan. Inak- pagkaliwaliwanag sa Roma ten fifteen, paano silang magsisipangaral kung hindi sila isinugo? O ngayon, pa magtuturo yung bata, tuturuan ka na matanda na mas nauna ka pa sa kanya, na mas mataas pa yung comprehension level mo kaysa doon sa bata. O, tuturuan ka. O, ngayon, nagka, kaya ang dami-daming mga relihiyon na naglitawan na ang itinuturo, puro lahat salungat sa Biblia. Di ba? Puro salungat. Kaya nakakalungkot, nakakalungkot. Mag-ingat tayo mga mahal na kababayan. Ako dati rin akong Katoliko at yun din ang paniniwala ko ha. I believe in Trinity. Pero actually, bewildered ako dun. Anong bewildered? Perplexed. I am confused. I was confused the time.
Bakit sino, sino nga ba talaga ang Diyos? Si Kristo nga ba talaga ay Diyos? Uh, that's a big question mark in my mind. Kaya tinanong ko nung, nung, napari, nung narinig ko yung aral ng, ng Iglesia ni Cristo, tanong ako ng tanong. Oh, simple lang naman ang isinagot sa akin ng Iglesia ni Cristo. Oh, eh sige, maniwala ka. Sinong paniniwalaan mo? Yung mga taong nangangaral o si Kristo? Eh sinagot ko siyempre si Kristo. Eh ano ang sabi ni Kristo? Sa John seventeen one three, Ama, makilala ka nila na iisa at tunay na Diyos. Oh, may magagawa ba ako? Eh, si Kristo nga mismo na tagapagligtas eh. Siya ang nagsabi na, Ama, ikaw lang ang nag-iisang tunay na Diyos na dapat kilalanin. Tapos itong mga tagapangaral na ito, mga babae, mga bata, mga ang dami-daming nagsikalat na nagtuturo na ang Diyos, tatlo. Parang itlog. Mantakin mo, tatlo sa iisang... Hindi kasi nila nabasa na ang Diyos ay may pitong Espiritu Santo na inuutusan niya, taga-aliw. Imaginin mo, tatlo plus pito, ilan na? Isa pa ba yan? Sampo. Oh, dadami ang Diyos. Eh, may paliwanag pa sila eh. Siyempre kasi si Kristo, anak ng Diyos. Kaya siya, Diyos din. Eh di, simple lang naman ang sagot dyan. Sino ba ang nanganak kay Kristo? Ang Diyos ba? Hindi naman ah. Sino? Si Maria. Ano ba si Maria? Tao. Kaya nga nang nagbubuntis siya, oh, di ba? Nagpakita kay Jose yung anghel. Sabi, Jose, pakasalan mo yung si Maria sapagkat ang kanyang dinadalang tao ay sa Espiritu Santo. Imagine, sa tiyan pa lang ang tawag, dinadalang tao. Hindi naman sinabi na dinadalang Diyos. Eh ngayon, eh, pinanganak na. Naging Diyos na ba si Kristo? Hindi pa rin. Tinuli pa nga eh. Oh. Anong sabi ni Kristo nang papatayin na siya? Oh, di ba? Sabi ni Kristo, ako'y pinagsisikapan ninyong patayin na taong sa inyo'y nagsaysay ng katotohanan na aking narinig mula sa Diyos. Imagine, napakaliwanag na napakaliwanag ng paliwanag doon na si Kristo ay taong nagsaysay ng katotohanan na narinig niya sa Diyos. Napakaliwanag doon. Kaya minsan nakapagtataka eh, nakapagtataka bakit ganun? Bakit ganun ang tao? Hindi nila maintindihan kung ano yung itinuturo talaga ng Biblia. Ah, nakakalungkot lang talaga, mga mahal na kababayan. Nakakalungkot. Pati mga kababaihan, naging tagapangaral na eh. Kaya medyo mag-ingat tayo sa mga nangangaral, mga mahal na kababayan. O, di ba? Andito po sa eight, uh, tingnan po natin sa Juan eight forty. Ito po, oh. Oh.
Ito, eight forty ng Juan. eight forty ng Juan. Ayan, forty. Babasahin po natin, ha? Babasahin natin. Ang nakalagay po dito, datapot ngayon pinagsisikapan ninyo akong patayin na taong sa inyo'y nagsaysay ng katotohanan na aking narinig sa Diyos. Ito'y hindi ginawa ni Abraham. Napakaliwanag po dito ng paliwanag ng Panginoong Jesucristo. Bakit ba ninyo ako pinagsisikapang patayin? Ako'y tao na nagsaysay sa inyo ng katotohanan na narinig ko. Narinig ni Kristo. Kanino niya narinig? Sa Diyos. Mahirap pang intindihin yun. Talaga naman ang tao. Di ba? Kahit nga ang bata makakaintindi nun eh. Oh. Di ba? Kaya yung sorry na lang yung mga naniniwala sa kanila, yung mga nag, na, nangangaral na online, tapos nagpapaliwanag na huwag daw kayong maniwala sa mga relihiyon, sa isang relihiyon na nagtuturo na si Kristo ay tao. Kawawa ka. Dahil ako rin, paniniwala ko dati talaga si Kristo Diyos. Ba't nalihis ang paniniwala ko? Naging tao si Kristo. Kasi pinakinggan ko yung tunay na aral. At yun ay naka, nakatala po sa Biblia. Oh. Para mas maganda, basahin po ninyo ang eight forty ng Juan. Kung anong, kung ano siya. Bakit ano ba ang kalagayan ng tunay na Diyos? Sa John four twenty-four, ay basahin po natin, ano ba ang kalagayan ng Diyos? Kasi si Kristo, sabi nyo, Diyos eh. Ano ba ang kalagayan ng Diyos? Sa John four twenty-four, ganito po ang mababasa. Ganito po ang mababasa natin. Ano? Ganito po. Kaliwanag, oh. John four twenty-four. Siguro hindi naman bulag. Basahin mo. Kung, ma kung mapanood mo ito, basahin mo yung John four twenty-four. Ang John four twenty-four nakalagay dito, ang Diyos ay Espiritu. At ang mga sa Kanya'y nagsisisamba ay kinakailangang magsisamba sa Espiritu at sa katotohanan. Maliwanag po yan. Ang katangian po ng tunay na Diyos ay Espiritu. Pag sinabi pong Espiritu, walang material, walang laman, walang buto, hindi nakikita. Saan ba kayo nakakita ng Espiritu na nakita nyo, nahawakan nyo? Oh, yan ang tunay na kalagayan. Sa John four twenty-four, yan ang tunay na kalagayan ng tunay na Diyos. At yun ang Ama. John four twenty-four, sabi nga, uh, God is Spirit. He must be worshipped spiritually. Diba? In truth and in spiritual. Ganun po yun. So, kailangan sambahin sa espiritu at sa katotohanan. Itong mga iba naman, ibang mga ngaral, baliktad. Si Kristo ay Diyos kasi anak ng Diyos eh. Ito ang tanong ko sa iyo, ikaw ba hindi ka anak ng Diyos? Kung hindi mo hindi mo kayang sabihin na hindi ka anak ng Diyos, kanino ka anak?
Lahat ng tao, lahat ng nilalang ng Diyos, sa Kanya yan. Di ba? Tayo, hindi pwede natin sabihin anak tayo ng kung kanino lang, anak tayo ng Diyos. Pero ang tanong, tayo ba? Tayo ba? Diyos din. Hindi kasi nila maintindihan. Ang sabi kasi nila, si Kristo, anak ng Diyos. Kaya Diyos din. Hindi nga, si Kristo nga, hindi nga ang Diyos ang nanganak sa kanya. Si Maria, tao yun. Ah, napakahirap naman makaintindi, di ba? Ay, shout out na lang sa lahat ng mga taga-, taga-pangaral dyan na nagpapaliwanag na ang Kristo daw ay, ay Diyos. Goodbye po sa inyo. Good, God bless na lang sa inyo. Good luck na lang. Oh, di ba? Diyan din ang paniwala natin. Pero kami ng mga Iglesia ni Cristo, ah, wala na po, hindi na po kami naniwala dyan. Kahit ano pong paliwanag po ninyo, kahit gumamit pa kayo ng iba't ibang talata sa Biblia na wala namang katiyakan na pagpapaliwanag, hindi naman talaga maintindihan, at wala naman kayong mapatot-, patotoo, wala. Hindi kayo maniniwala sa inyo. Sorry na lang. Hanggang dito lang muna mga kaibigan, at shout out sa lahat ng mga ka-, kapatid po natin sa Iglesia ni Cristo, sa lahat po ng mga kababayan po natin na tagatangkilik ng, ng channel po natin. Maraming maraming salamat po. Hanggang ngayon, andyan pa rin po kayo. God bless po sa inyong lahat. Salamat!